Eh, si Kuya Bak.
Oh, pesto, pesto, pesto.
Oy, ay, teka, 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 teka.
Lumabas dito sa bilog. Talo na.
Oh. Ano paglalabanan yan?
Siyempre, sino pa ba?
Si Michelle!
Ha?
Si Michelle!
Ano?
Si Michelle! Oh! Oh!
Game!
Ah!
Game na!
Ano nang ginagawa nito mga to? Kasama pa si Kuya Baki, oo. Ano yan? Ba't may mga nyug dyan? Ano yan?
Sigurado ba kayo? Kaya nyo?
Eh, si Kuya Baki.
Oh, pesto, pesto, pesto.
Oy, ay, teka, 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 teka. Ano yan?
Kuya, oh! Ba't nandito ka?
Nagpapalakasan to.
Ba't may mga nyug dyan, Kuya Baki, ano yan?
Nagpapalakasan sila.
Papalasa kami, magsusumo namin, matutulog na dapat. Ba't dumating ka pa?
Ano?
Ba't dumating ka pa?
Magsusumo?
Oo!
Oh.
Huy!
Oy, ay, bawal dito pumunta, bawal dito pumunta.
Kuya Baki, kawawa to si OG Bell. Laki-laki niya, no?
Ito nga nangamon eh.
Uy, pwede.
Ha?
Ito nga umamon.
Huy, YG!
Oo, oh, Kuya, oh, kailangan ko labanan yan kasi yung mayabang na
Oh, di ba?
Uy,
yan.
Wala pa, wala pa.
oo, wala. Ano ba yan? Kuya Baki, ikaw ba nagpapasimuno na ito?
Nag-umpisa eh.
Alam mo nang...
Hindi, para walang away.
Para wala...
Oh.
Uy, ikaw, Lawrence, Lawrence. Ba't nilalabanan mo pa?
Uy, la.
Alam mo naman, lugi naman yan sa isa ganyan.
Wala, mayabang.
Oh, kalma.
Oy!
Oh, tatalo na ako dito.
Tsaka tingnan nyo may mga... Ano yan, ba't...
Talo na ako dito.
Eh ano, pag lumabas dito sa bilog, talo na.
Oh! Ano paglalabanan yan?
Siyempre, sino pa ba?
Si Michelle!
Ha?
Si Michelle!
Oh.
Ako!
Ano?
Si Michelle! Uy, sa akin si Michelle, uy, sa akin si Michelle.
Talaga, tumigil ka na nga, YG, tumigil ka na nga.
Sa akin yun, sa akin yun.
Kalma, kaya nga naglalaro kayo ng ganito eh.
Hindi nyo man lang tinanong si Michelle kung payag ba siya sa inyo. O sige, walang pikunan na. Walang pikunan na ganyan.
Walang pikunan daw.
Hindi, ang magpapasya ng panalo dito, mga tao. Sige, tara.
Oo.
Hari ka!
Ge.
Oh, form, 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 form.
Ano?
May form yan. Oh.
Oh.
Ah!
Kamay, kamay.
Ah!
Paano yung kamay?
Ah! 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 Ah!
Ang lakas ah.
Hawak, hawak na kamay, hawak na. Game na, hawakan na ng kamay.
Ano yun? Ano yun?
1, 2, 3, go.
Uy.
Sige, sige, sige,
Oh.
Oh!
sige, sige.
Oh!
Oh, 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 oh.
Ay! Ay! Ay!
Time out, time out. Wala, wala, wala pa yan. Ano yun?
Oh, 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 oh.
Apa ko!
Uy, ano ba?
Wala pa eh, wala pa.
Ano ba yun? Ba't binabato?
Walang batuhan.
Ito ga eh, talo ako eh.
Oh, isa pa, isa pa. Wala pa naman eh. Dumudulas ka lang eh. Kailangan mapalabas ba?
Oh!
Oo, labas talaga ito dapat. Labas talaga.
O, sige.
Oh! Oh!
Game!
Ah!
Game na!
Ah!
Sige!
Takti.
Game!
Ah!
Game!
Oh.
Ah! Ah!
Ang lakas talaga ni ano!
Ah! Oh!
Oy!
Ah!
Oy!
Ah!
Oy! Oy! Oy!
Ah!
Oy! Oy! Oy!
Ah!
Oy!
Uy, tako.
Ba!
Aray ko.
Labas ang paa!
1-0, 1-0, 1-0, 1-0.
Ang sakit!
Uy, 1-0, 1-0 lang, 1-0 lang, 1-0 lang, 1-0, 1-0.
Ah!
Okay, hindi masakit yan. Putik lang yan, putik lang yan. Okay, 1-0, best of 3 yan.
Ah!
Game!
Uy.
Game! Oy!
Uy.
Oy! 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 Ang lakas!
Last one, last one, last one. 2-1, 2-1, 2-1, 2-1. Ba, YG, ba? Sabi ko naman kasi, ba't lumaban ka pa dito eh?
Uy, wala sipa! Wala sipa! Wala sipa!
Okay, last, last, last. Ang daming putik na ni Lawrence, oh.
Ah! Ah!
Game!
Ah!
Oh!
Uy.
Sipad!
Tayo mo na yun. Kay bakit tama na nga yan?
Sipad!
Tama na yan.
Ayoko! Tulong!
Ano nangyari sa'yo?
Ang sakit! Napilayan ako!
Napilayan. Tumigil ka dyan.
Ah!
Hoy, ikaw, tumigil ka na, Lawrence.
Lampa!
Tama na, tama na.
Oh.
Ya, lampa!
Tama na.
Sige, sige, tigilan niyo. Tigil, isa.
Tama, ay,
Lampa!
Baka makatama kayo, ha, isa.
tama na.
Baka makatama kayo.
Lampa naman yun eh!
Tama na.
Tumigil ka na, YG. Tumigil ka na, tumigil ka na.
Tama na, tama na.
Yabo eh, oh.
Tumigil ka na, isa.
Okay lang.
Pag
Di ba na tinalo mo na yun sa basketball eh?
Oh.
Tama na!
Oh.
Tama na, tama na, tama na.
Kulit.
Yabo mo.
Tama na, Lawrence. Pasok ka na doon.
Maligo nga kayo dun.
Yan, lampa!
Paligoy mo na yan, paligoy mo na, paligoy mo na.
Pasok na doon. Maligo ka na doon.
Lampa! Sa lampa!
Maligo na kayo.
Lakas mga asar ba?